Arestado ang isang security guard sa Tondo sa Maynila dahil sa kasong panggagahasa sa kanyang kinupkop na pamangkin. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Inaresto namin sa bisa ng warrant of arrest.
Wala nang kawala pa ang security guard na ito matapos makorner ng mga otoridad sa mismong kumpanyang pinagtatrabahuhan sa Baseco Compound sa Tondo, Maynila na sospek sa panggagahasa ng sariling pamangkin na edad 12 anyos.
Because nga po doon sa may tulong ng ating counterpart, napag-alaman po na itong security guard na ito nagtatrabaho dito sa atin, sa isang company po dito. Upon na positively identified po yung tao, eh nagkaroon tayo ng chance na by means of element of surprise na huli natin siya and na-serve po natin na maayos yung warrant of arrest against doon sa may karumal-dumal na ginawa niya doon sa kanyang pamangkin.
2018, una umanong hinalay ang bata sa mismong bahay ng sospek sa Valenzuela. 7 taong gulang pa lamang noon ang biktima. Nasundan ng ilang beses pa. Nagpapadala rin umano ng malalaswang video ang sospek sa pamangkin.
Doon sa revelation ng bata, eh, yung nga po, namolestya ko sa yung kanyang tiyuhin. Naging matibay po yung ebidensya laban doon sa tao. Kasi po, hanggang sa tinatawagan no, through video call, eh, pinakikitaan pa ho ng kahalayan ng kanyang tiyuhin yung bata.
Itinanggi ng tiyuhin ang krimen. Parang anak na raw ang turing niya sa biktima. Lalo't bilang kaanak, matagal na niyang kinupkop ang bata.
Nagulat lang ako.
Ano po?
Nagulat lang ako. Close ko yan sila lahat.
Paalala naman ng pulisya sa mga magulang,
Huwag mo natin ipagkatiwala yung mga bata, especially mga bata ho or kababaihan ho, na may mga kasama ho siguro na lalaki po sa iisang lugar kung saan wala man lamang mga division o safe na lugar sa loob ng bahay po.
nahaharap ang sospek sa kasong statutory rape at paglabag sa anti-cybercrime law. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.